So, ito na nga mga pre, ano, oo, si Digong ay ah, nagpasikat na naman. Oo, eh, pinunan niya po yung twenty twenty-five ah, budget, no? And then may mga pinakita siyang mga ah, papel, dokumento na sinasabing ah, may mga blanco daw. So, yun po yung pag-uusapan natin ngayon, no? Oo, itong ah, nilabas ni Digong. Okay? Oo, kasi, nako, alam nyo naman, itong mga Duterte tagilid na, no? Gagawin yung lahat para lang ah, map- mapabagsak ang gobyerno ni Pangulong Bongbong Marcos. Ganun lang po kasimple yan. Kaya, naghahanap po sila ng pangbanat uh, sa administrasyon at syempre, hihikayatin ngayon yung mga Pilipino na magalit sa administrasyon. Kumbaga, papaikutin kayo, bibilugin lang kayo, no? Para sabihin, oh, hindi, ito, magnanakaw na naman itong mga to. Bakit blanco itong mga papel? So, yun po yung pag-uusapan natin ngayon, mga pre. No? Ah, ito si Vic Rodriguez naman, mga pre. Ang sabi niya, oh, simplihan lang natin. Simplihan lang po natin, oh. Bakit blanco yung papel? Yun yung sabi niya, okay? Sabi niya, oh, example na lang kung yung mga anak nyo, oh, tanungin niyo yung anak nyo, one plus one. O, di ba yung isasagot, two. So, alam na agad ng anak nyo yung sagot, two. Tapos, two plus two, anong isasagot ng anak nyo? four daw. Oo, hindi naman daw po pwede na magsasabi ka na uh, ten plus ten equals blanco. Di magagalit daw yung tatay pag walang sagot. Parang uh, ganun yung sinabi niya eh, no? Para naman sa akin, Vic Rodriguez, pagpalagay natin blanco nga yung papel. Okay. Sige, sa, eh, eh, sakyan natin yung uh, uh, kanyang mga sinasabi. Okay. Ito naman yung akin. Okay. Bibigyan kita ng pera. twenty. Vic Rodriguez. Okay? Pero meron akong ipapabili sa'yo. Diba? Tatanungin mo ngayon si Ballpoint Man. Oh, Ballpoint Man, anong bibilhin dito sa twenty? Sasabihin ko, teka lang. Hindi ko pa alam yung bibilhin natin. Basta hawakan mo lang yung pera kasi iikutin ko pa, i- mag-iikutin, pupunta pa ako ng kusina natin, aalamin ko kung ano yung kulang doon. Diba? Aalamin ko muna, pagbalik ko, malalaman natin kung ano yung bibilhin. Nakita niyo yung ano, yung yung uh, punto doon, 'di ba? Oo, nandiyan na, may budget. 'Di ba? May twenty na tayo. Aalamin ko lang muna kung ano yung mga bibilhin natin, ano yung kailangan. Ha? Kasi medyo late na si Ballpoint Man eh. Medyo na late kasi medyo busy, kaya ngayon lang mache-check yung kung ano bang kulang sa ating kusina.
Ganon. Ganon lang po kasimple. Intindihin nyo po yan. Diba? Kung sasakyan natin yung blankong papel. Diba? Ganon lang po yun. Basic na basic po. Diba? Mariusip. So ngayon, uh, bago po natin ito bigyan ng reaksyon, itong uh, uh, issue na to, no? Uh, syempre, no, meron po tayong ano dito. Meron po tayong YouTube channel, uh, Facebook page pala, yan, ah, Ballpoint Man two point zero. And syempre, meron din po tayong TikTok. Same lang po yung pangalan, Ballpoint Man two point zero. And syempre, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, mag-subscribe ka na. Ha, para updated ka po sa mga uploads natin araw-araw. Yan! Diba? And syempre, no, i-share mo na ang videong ito. Ayan na, so ito na mga pre, no, simulan na po natin na uh, uh, bigyan natin ng reaksyon itong uh, uh, isang video, no, na binalita sa isang uh, uh, YouTube channel ng U N T V. Okay, panoorin po natin.
Giit naman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, bunsod nito, maituturing ng invalid ang nilagdaang pambansang pondo ni P B B M.
Pagkaputol-putol yan o may kulang, that is not a valid budget uh, for implementation uh, as law. It's not only inaccurate, but I
Kaya, na, yung, yung budget po, pinulaan na nila ng kampo ni Digong na nakawin daw kasi may mga blanco. Diba? Ano, ano, ano palang trabaho ng mga to? Manghuhula ba? <laughs> Teka lang, natatawa ko eh. Diba? Oo, kasi blanco daw eh. Oo. So, sabi nila, oh, maghanda na kayo mga Pilipino ha. Yung pera ninyo na nakawin na ng mga yan. <laughs> Sige, tuloy natin itong mga sinasabi ni Digong.
I think the budget is in totality invalid. Hindi
Yun ang tingin mo. Diba? Bakit kami maniniwala? Ito na lang ha. Bakit po tayo maniniwala sa isang tao na katulad ni Digong na siya na mismo yung umaamin na nagtatanim siya ng ebidensya? Bakit tayo maniniwala dun? Hindi po ako yung may sabi nun ha, si Digong po. We planted evidence. Oh. Eh nagtatanim pala kayo ng ebidensya. Malay namin yung hawak nyo dyan, eh gawa-gawa nyo lang. Bakit kami maniniwala? Kasi mamaya, meron po tayong video na bibigyan ng reaksyon na tinawag po ng palasyo na fake news ang nakaraang presidente.
Oo, maya-maya, pero tapusin muna natin to. Bigyan natin ng reaksyon. Oh, di ba? Bakit po tayo maniniwala dito kay Digong? Eh nung nasa Davao pa siya, sabi niya, we planted evidence. Oh, bakit tayo maniniwala sa isang tao na medyo sabog na sa fentanyl? Di ba? Ulyanin. Pabago-bago ng statement. Bakit tayo maniniwala doon?
K O.
Oh, kung kayo yung tatanungin. Di ba? May pangalan lang siya. Di ba? Kasi, naging presidente din siya kahit papaano. Lahat naman ng naging presidente nagkaroon ng pangalan eh. Di ba? Yun yun. Kaya, hindi porket may pangalan ka, eh maniniwala kami sa'yo. Eh, may pangalan ka naman kahit kapiranggot. Totoo naman yun.
K O.
Kapiranggot nga lang, di ba? Oh, bakit kami maniniwala sa isang tao na medyo nag-uulyanin na, na gumagamit ng fentanyl? Oh. Diba? Na mahilig magmura. Oh. Tapos makakita pa ako ng balita ngayon na fake news di umano itong pinapakalat ni Digong na balita. Itong mga lumalabas sa kanyang bibig. Diba? O mamaya makikita nyo kung ano yung ibig kong sabihin. O panoorin muna natin to.
Hindi ka pwede magblangko-blangko dyan sa pera ng tao.
Giit pa nito, kailangang iwasto ito o dapat maipaliwanag sa mga tao. Kung hindi, hihikayatin niya umano ang publikong umaksyon kaugnay nito.
I would like to remind Congress, mali ho yan. It's invalid. Please correct it. Or recall the budget and uh, demand an explanation kung bakit dumating sa inyo yan na ganun kablangko. Otherwise, sabihin ko sa mga Pilipino, huwag na kayo magbayad ng buwis ninyo.
Kita nyo yun? Kung iintindihin natin, parang rebellion itong ginagawang uh, uh, diskarte ni Digong. Diba? Ihikayatin daw po yung mga Pilipino na huwag nang magbayad ng buwis. Dahil lang doon. Dahil lang sa blankong papel, hindi na magbabayad ng buwis. Sabi ko nga, bakit tayo maniniwala sa isang bangag na sa fentanyl? Eh kayo siguro, normal pa naman yung isip nyo. Hindi naman siguro kayo nagdodroga. Tapos kayo, magpapadala kayo sa bangag na sa fentanyl?
Sige nga, kayo, normal isipan nyo, ma- mapapasunod kayo nitong bangag sa Pintanil? Oh, ayun yung tanong eh. Pangalawang tanong, uto-uto ba kayo? Pag pinakain ba kayo ng tae ni Digong, kakainin nyo rin? Hindi, tanong po yun ah. Oh, tanong po yun. Oh. Wag na. Aba, matindi itong mga binitawang salita ni Digong. Oo, baka makas... Ano nga yung kinaso kay ano, kay uh, Dado? Parang gano'n, baka gano'n yung mangyari din kay Digong. O baka masampahan din ng kaso. O, di ba? Kasi pa, pa, naghihikayat na eh. Hihikayatin na yung mga Pilipino na wag nang magbayad ng buwis. O. Di ba? Tama ba yun? Nang dahil lang sa, alam nyo, dahil lang sa mga gusto nila, susunod tayo? Hindi po, hindi po tama yun. Nako, Digong. Palala, na, palala ka na ng palala. Ah. Ay, tutuloy natin to.
Eh, ganun lang naman, eh, pinagsasaya nito mga kumang na to.
Bukod sa mga sinasabing
Pinagsasayang? Eh, hindi pa nga nanakaw yung pera, sinabi mo nang pinagsasayang? Ha? Eh, malay ba natin kung gawa-gawa nyo lang yan? Pero yung sasabihin yung huhulaan nyo na sila na, oh, eh, hindi, oh, tamo, nanakawin na yung pera natin. Hindi nga, eh, nandyan pa nga eh. Diba? Ba't di mo kasi gayahin yung kami? Kaya kami nagre-reklamo ngayon dahil yung pera na one hundred twenty-five million, wala na. Oh. Pero nung nandyan pa, hindi naman namin hinusgahan yung si Sara. Tahimik naman kami ah. Pero nung nawala, tsaka kami nagsalita. Dapat ganun din kayo. Diba? Manghuhula na pala tong mga to eh. Oh.
blankong item sa Bicameral Conference Committee Report ng twenty twenty-five General Appropriations Bill, kine-question din ng mga kritiko sa twenty twenty-five National Budget ang tinapyasang pondo ng Department of Education at zero government subsidy para sa Philippine Health Insurance Corporation. Rosa Licoz, U
Ah, ito, ito, ito. Isunod natin to. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Ito. Okay? Panoorin po natin.
Tinawag na fake news ng palasyo ang umano'y mga blankong pahina sa pinirmahang twenty twenty-five national budget.
Okay. Blanco. So, yung pinakita ni Digong, uh, hanapin ko lang ha, yung pinakita ni Digong na papel. Okay? Hanapin ko lang po. Uh, asan, asan, asan. O, yung hinawakan ni Digong na papel, no? Na mga blanco, eh, fake news daw po yun. No? So, pag sinabing fake news, pag sinabi ng palasyong fake news, eh, yan o, yung hinawakan ni Digong na papel. Pag sinabi ng palasyo na fake news yan, Ibig sabihin, gawa-gawa, di umano, no? Di umano, gawa-gawa ito ng grupo ni Digong or si Digong. Diba? Intindihin po natin. Ito na lang. Bakit nangyayari ito ngayon? Kasi po, ang mga Duterte at ang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos ay magkalaban. Natural, yung kalaban, gagawa ng hakbang, gagawa ng paninira para mapabagsak yung administrasyon. Ganun yun. At gagamitin yung galit ng mga Pilipino. Diba? Ganun lang po kasimple yun. Oh, katulad nito, sinabi na ng palasyo na hindi totoo or fake news itong uh, uh, mga hinahawakan ni Digong na dokumento. Ulitin natin para klaro ha. Ayan. Oh.
Tinawag na fake news ng Palasyo ang umano'y mga blankong pahina sa pinirmahang twenty twenty-five national budget.
Oh. Fake news ang mga blankong pahina. Klaro? Hindi totoo. Alam niyo naman pag mga D D S. Pag mga D D S, fake news. Kasi, namana nila yung diskarte ng amo nila. Diba? Ganun lang yun. Ganun lang kasimple. Wag na, eh, S M N I, fake news. D D S, fake news. Oh, ngayon naman, ayon sa, ano, oh, ayon sa palasyo, fake news di umano itong uh, si Digong, di ba? Yun. Yung mga blankong papel, hindi daw po totoo yun. Oh. Okay lang sana kung walang bahid ng ka-fake newsan itong grupo ni Digong. Posible tayong mapaisip, ay teka lang, pag-aralan natin. Pero ito na nga, pinag-aaralan na nga natin eh. Kaya, ang, ang, ang bagsak, fake news pa rin si, si Digong, ang grupo niya. Diba? Oh, tuloy.
Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, malisyoso raw na nagpapakalat ng fake news ang ilan, kabilang ang isang dating pangulo tungkol sa national budget.
Kailangan kasi nila eh. Yan na lang yung alas nila na, mapagba, na mapabagsak yung administrasyon. Wala silang pakialam kung makakasuhan sila. Ha? Ang importante ngayon, makuha nila yung loob ng mga Pilipino. Huwag po tayo magpabulag sa mga diskarte ng mga taong ito na ma-brainwash kayo. Oo. Ganun yun.
Ngayon, pinapasama nila ng pinapasama yung palasyo, yung Pangulo. Pinapalabas nilang, oh, nandyan, nandyan pa nga yung pera, oh, pero handa na silang nakawin. Oh, gamitin po natin ito. Ah, magsari, may, mag, ano po tayo, magsaliksik tayo. Oh, eh, uulitin ko po. Ikaw, bibigyan kita ng singkwenta ngayon. Eh, oh, ikaw na D D S ka, na, na nanonood sa akin. Bigyan kita ng singkwenta. Pahawakan ko sa'yo. Tapos tatanungin mo ako, anong bibilhin dito, boss? Sasabihin ko, teka lang. Wala pa, blanco muna ha. Wala ka pang bibilhin. Basta hawakan mo lang muna yan. Oo, i-, i- punta mo lang muna akong kusina. Ha? Maya-maya, after one hour, babalik ako at malalaman mo kung anong bibilhin. Ha? Pero hawakan mo lang. Blanco muna, wala ka pang bibilhin. Blanco muna. Punta muna ako sa kusina. Tingin ako doon kung may kamatis ba tayo doon, may sibuyas. Ikot-ikot lang ako. Pagbalik ko, malalaman mo na kung ano yung mga bibilhin natin. Ganon kasimple, mga bobong D D S. Diba? Napaka-basic lang. Hmm. Porket ba blanco? Diba? Eh, sabi nga ng palasyo, fake news daw yung ano, yung uh, fake news di umano yung pinakita ni Digong na mga dokumento. Diba?
Hindi pinangalanan ni Bersamin na sinasabing presidente, pero naunang sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na invalid ang budget dahil umano sa mga blankong
Invalid or kayo yung nagpa-invalid? Kasi sabi nga ng palasyo, di umano ha, fake news si Digong. Ay, hindi man pinangalanan, no? Hindi man pinangalanan na si Digong, pero sino ba yung tinutukoy? Diba? Di ba si Digong? Oh.
alokasyon. Dapat daw ituring na kriminal ang pagpapakalat ng ganitong klaseng fake news. Wala raw pahina mula sa twenty twenty-five national budget ang hindi nasilip bago ito pinirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos.
Ano, ano yun? Ano yun? Oh, ito ha.
Bago ito pinirmahan ni Pangulong
At, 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 balik natin konti. Ma- mahalaga to eh.
twenty twenty-five national budget ang hindi nasilip bago
Ano, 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 ano? Sobra, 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 sobra. Ayan.
ang pagpapakalat ng ganitong klaseng fake news.
Hmm.
Wala raw pahina mula sa twenty twenty-five
Oh, wala daw pahina mula sa twenty twenty-five.
national budget ang hindi nasilip bago ito pinirmahan
Hmm.
ni Pangulong Bongbong
Oh. So nakita lahat bago pinirmahan. So malinaw po yun. So yung pinakita ni Digong doon, magtatanong tayo. Digong, yung hawak mo bang papel ay gawa-gawa ninyo? Gawa-gawa nyo ba yan? Ha? Naintindihan ko. Malaki yung galit nyo sa administrasyon.
Pero tatanungin kita, yan ba'y gawa-gawa nyo o hindi? Ah. Tanong po yun. Diba? Gamitin po natin to. Huwag tayo magpapauto sa mga taong manggagamit. Alam ko, yung galit ninyo ng mga Pilipino, kapwa ko Pilipino, ginagamit nitong mga Duterte na to. Yung galit nyo, gagamitin nitong mga kalaban ng administrasyon para maligtas sila sa paparating na problema sa kanilang pamilya. At syempre, para magpayaman ng magpayaman. Ngayon, itong mga Pilipinong galit sa administrasyon, sila yung nagugutom habang yung pinagtatanggol nila na mapagsamantala at pumapatay ay busog na busog. Kaya mag-isip-isip na po kayo.
Bongbong Marcos. Imposible rin daw na magkaroon ng blankong alokasyon.
Oh, imposible ah! Implu, ah, imposible rin daw na magkaroon ng blankong alokasyon. Hmm. Eh, paano na yan mga D D S? Oo. Alam nyo, dun po tayo maniwala sa tao na malinis yung pangalan. Kung, kung sana may tao na naglabas na malinis yung pangalan, eh maniniwala po tayo. Pero nanggaling sa mga D D S eh. Alam mo naman pag D D S, number one yan sa ka-fake newsan. Oo. Sila po yung nangunguna dyan. Diba? Eh, hindi mo ako makukumbinsi pag D D S lang naglabas. Oo. Diba? Ganun sana. Dapat iba yung naglabas. Eh galing lang din kay Digong. Grupo ni Digong. <laughs> Bakit pa ako maniniwala dyan? Yeah? So yan. Ganun lang po yung ating video ngayon. So ayan mga pre, no? Ah, bago po tayo magtapos sa ating video ngayon, meron po tayong Facebook page dito, Ballpoint Man two point zero. And syempre mga pre, uh, meron din po tayong TikTok. Ayan na, huwag kalimutang i-follow sa ating Facebook page at TikTok mga pre. Same lang po yung pangalan, ha? And syempre sa ating uh, YouTube channel, huwag kalimutang i-share ang video na to. Kasi importante ito mga pre, itong balitang ito ngayon, no? Dahil supalpal dito yung mga Duterte. Okay? Share po natin itong video na to. Mag-like na kayo mga pre, at sa mga bago nating subscriber, maraming maraming salamat po. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, isubscribe mo na yan and ring the notification bell para updated po kayo, ha? Para updated kayo every time na meron po tayong upload. Yun. So, ayun lang mga pre. Ingat po. Kita-kits sa susunod na video. Ingat and bye-bye.